Sa harap ng mga kasama, palihim kitang inaalayan ng isang kanta. Hindi man masabi sa'yo ng diretsa, kahit sa liriko man lang sana masabi kong mahal kita. Nagtagpo ang ating mga mata, sabay nating binigkas ang isang kataga. May parte ng liriko kung saan tayo'y nagtugma. Binanggit ko ng mas kislap sa aking mga mata. Ngunit ang pinagkaiba, para sa'yo ang salitang yun ay parte lamang ng isang musika. Kung bakit isang lihim ang madalas ipinagdadasal ng taimtim. Hindi ko man maamin, ngunit ang lahat ay nagtataka. Bakit mga kilos ko'y iba pag ikaw ay nandyan na? May pag-aalinlangan, may pag-aalala. Mga kilos na hindi ko man sinasadya ngunit pilit nitong pinapakita ang damdaming isang lihim lang sana. Iiwasan ang bawat tingin sa saliw ng isang awitin. Puso ko'y laging may kaba sa tuwing ikaw ay kumakanta. Hindi malaman kung dapat bang matuwa kung alam kong ang kantang yun ay alay mo pa rin para sa kanya. Aawitin ng paulit-ulit hanggang tuluyan mo nang maisaisip na ang bawat liriko ay paraan ng pag-amin ko ng nararamdaman para sa'yo. Ngunit mistulang komplikado. Alam mo lang ang ibig sabihin ng mga ito. Ngunit hindi ang dahilan kung bakit yun ang kantang napili ko para sa'yo.